Eh, ano?
Ayun, si Tanggol.
Ay, Tanggol, what's up? Buta suplado, gago.
Manila.
Si Chong ah.
No, mga pormahan talaga ni Tanggol ay.
Si Chong, si Chong ah.
<laughs>
Oh, dito na sa mamihan. Ay, mami, ano?
Sa mamihan.
Eh, kapag sarado dito, yung mamihan, Bayan Boca.
Ay, no?
Sarado yan, linggo eh. Ano, dyan oh.
Okay yan.
Ay, sarado.
Bubukas oh.
Sarado yan. Ay, di bukas.
Ay, bukas.
Hindi ano.
Dito lang pa.
Di ba?
Bukas bukas eh.
Oo, titikman namin yung mami dito sa Boracay.
Hoy, kanya-kanya yan ha. Oo, kanya-kanya nga.
Kanya-kanya, bayaran mo na yan, dong.
Tangina yun, lalaki yung sinahod nyo. Hayop kayo.
Bayaran mo na dong.
Lalaki yung sinahod nyo.
Parang may kasaburaka yan.
Oo.
Oo.
Sinahod ko, 50. Bayad ako.
Ay, kayo naman, babayad ko. Bayaran ko.
Uy, siyo, dito, siyo. Lechon.
Gay, ah.
Oo, sige.
Wala akong kwarta.
Lechon overload. Sige, pwede yan, oh.
Only rice. Mamaya na, lechon overload. Only rice na.
Antay lang ko yan ng kanin. Mga 3 minuto pa yung kanin.
Nanganay pa nga yun, nakisay. Ay, sus, talaga mainit.
<laughs>
Ilang buwan na tayong hindi nakatikim natin, simula dating natin yung Boracay eh.
Oo, na pares ba?
<laughs> Ay, dalawa. Pabono pang 40. <laughs> Pabono pang 40. Ay, isang daan. Nangyari ko 50 agad eh.
Nang hanggang dito, kuripot pa rin kayo?
Lutong ano to yata dito, lutong diwata eh.
Diwata. Diwata, ano?
Saan niya, mami lang ya? Mami, may kanin ka?
Antay lang mga 3 minuto pa.
Mga ganun.
Ah, sige, hintay ka na.
Di, ilang ano? Ikaw, Syong?
Ay, na-overload.
Overload ako.
Yung ano, lechon overload.
Ay, di kawali pala.
Overload, 120 lang oh.
Only rice.
Overload.
Only rice. Libre mo ko, te. Abe.
Overload na sa akin, may kawali.
<laughs> Putang ina si Tanggol.
Ilan? Bali.
Ang buraot na naman ng putang
Overload na sa akin.
Oy, ilang ano sa inyo?
ina.
Overload na sa akin. May kawali.
Ikaw?
Sa akin, lechon overload sa akin.
Ikaw?
Overload sa akin.
Wala akong pera dyan.